Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat? So update lang tayo mga Q. Kanina nga po mga Q, mga bandang five P M mga Q, ay inulan po yung uh, lugar kung saan po tutugtog ngayon yung Elias J T V Band mga Q. Dito po sa Sugbongcogon, Misamis Oriental mga Q. Kawawa naman sila guys. Maputik po yung venue guys. Kasi yung venue kasi mga Q, alam niyo yung kulay pula na lupa mga Q, na kapag inulan ho talaga ay madikit po yan sa tsinelas, sa mga sapatos natin guys. At, at bukod sa madikit po siya, madulas. Ayan ho. Ayan, sa unang update natin dito mga Q ay wala pang ulan. Yan, maganda pa yung panahon. Kaya nga sabi ko guys, ipagdasal natin na wag umulan mga Q. Kasi kapag umulan, kawawa talaga yung mga tao na pupunta sa concert ni Elias J T V guys. Putik-putik ho talaga sila guys. At ito na nga guys oh. Ayan, wala pa ngang five P M ay inulan na sila. At napakalakas ng ulan guys kanina doon sa Sugbongcogon na Misamis Oriental. Ayan yung mga vendor. Ayan, yung iba nagsisilong na dito guys sa uh, covered court para lang hindi mabasa ng ulan kasi malakas talaga yung ulan sa mga oras na yan habang nagbibideo po yung taga isang uh, taga Sugbongcogon mga ka-Q. Ayan oh, o diba? Yan, ganyan po yung venue. At least at okay na sana guys eh, nakaset up na rin lahat. Yan yung stage, nakaset up na yung mga sound, nakaset up na. Yan, waiting na lang talaga para kay Elias J T V. Yun nga lang, yan, uh, medyo hindi binigyan ng magandang panahon at inulan po mga Q. Yan, hindi lang basta ulan guys, kundi malakas talaga. Kaya kita nyo naman, uh, parang may mga tubig-tubig pa, parang nagbaha talaga doon. No? Ayan, oh, kulay orange na po yung tubig guys. Ayan, madulas po talaga yan. Yan, at nakakatakot yan minsan guys. Kasi halimbawa, madulas ka, di madumihan ka talaga. E paano pag natama pa yung ulo mo sa mga matitigas na bagay mga Q. Yan, no? So yung venue kasi nila guys, halos napapaligiran talaga ng lupa. Hindi katulad sa mga ibang napupuntahan ni Elias J T V guys, na sementado po siya. Ayan, nasa loob ng covered court. Ito kasi parang ano po talaga siya, parang malawak lang na space, parang playground, parang ganon. Parang playground po siya ng paaralan na doon lang nilagay yung venue kasi doon yung malaki-laki guys para mak- makasya yung mga tao, di ba? So wala pa po kasi akong makitang live ngayon doon mga Q sa Misamis Oriental mga Q. Siguro dahil uh, mahina yung signal. May mga nagla-live naman siguro guys, kaso very limited lang at hindi ko makita. Yan. Sana guys i-comment nyo naman sa comment section kung may mga nalalaman kayong nagla-live doon na account Yan, i-comment nyo naman guys para kahit paano mapuntahan natin, mapanood natin para makakuha tayo ng update kung kamusta na doon guys, kung nagtuloy-tuloy ba yung ulan or tumila naman siya. Pero pag tumila na siya guys, yun nga lang, maputik na talaga yung lugar. Ayan, uh, medyo hindi na siya kaaya-aya talaga. At saka pangit na po talaga, hindi ka na mag... So yun lang guys, maraming maraming salamat sa panonood. Ayan, so sana kung may alam kayong nagla-live doon ngayon guys, i-comment nyo dyan sa comment section kasi maaga pa naman para mabisita natin. Yan, nasa ano pa naman eh, ginagawa ko tong video nasa eight P M pa naman mga kayo. Kaya sana uh, i-comment nyo dyan sa comment section para mabisita natin yung live niya guys, mapuntahan natin at matingnan natin kung okay-okay na ba yung sitwasyon doon ngayon. Hindi ba nagtuloy-tuloy yung ulan mga kayo sa Sugbongcogon, Misamis Oriental. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood guys. Ingat kayo palagi. God bless po. Uhahay.
Dolias!
Naghinay ang signal niya ba?
Dolias! Dol!
So mao tong kuan.
Dol! Picture me katong sa Asuncion, nabitin katong sa Asuncion ba?
Hmm, sige.
Kita, Dol! Katong sa Asuncion ta mi, Dol. Singog, Dol, nakapalo daw sa imong vlog, Dol.
Salamat, salamat. Sige, sige, sige.
Atong sa bukid ka, Dol. Apil yung papa, Dol. Ya, si mo gini akong ginapanganggod, eh, akong ginapangandoy, Dol, ba? Picture ko sa personal, Dol.
Ah!